Ako po si Ronnie Macadine, Provincial Coordinator ng probinsya ng Misamis Oriental. Ikinagalak ko na, na napasok ako ng Bagong Henerasyon dahil uh, sila yung unang nakilala ko na may puso, no? At may malasakit sa bawat Pilipino at ini-extend nila yung gratitude mula sa sa bayan o sa syudad ng Quezon City, uh, dinala nila dito sa Misamis Oriental ni wala man silang kakilala o mga kadugo, no, na taga rito. Kaya masaya at malugod at may, mainit namin tinatanggap si B H dito sa Misamis Oriental. No, kahit man malayo at may mga uh, dagat na, na nakaka-boundaries, eh, hindi, hindi hadlang sa serbisyong ang B H. Kaya kami dito sa Misamis, no, ma, kung sa Binisaya pa, mainiton namo nga gidawat ang bagong henerasyon dito. Dahil may bagong dugo ang Misamis Oriental sa katauhan ni B H. Wala na kaming masabi dahil itong MisOr ay tinatawag ito na tirahan ng mga marginalized o tirahan mostly pinakamarami mga lumad. Kung tingnan natin yung mga kabundukan dyan sa paligid, lalo na dito, dyan yung mga tinatawag natin na mga lumad. Kaya, yung nakilala namin si B H, lalo na ang mga, mga mamamayan dito, hindi nag-atumbili, atumbili sila na i-welcome ang B H. At uh, gusto nila rin na makatulong sa B H. Maraming mga party list, pero si B H yung unang nakakasalamuha sa masa, no, ng mamamayan dito. Mayroong mga party list dito is more in propaganda. Pero iba yung B H eh. Iba yung B H na nakikilala namin dito. Nakayapak sa lupa.